Yun, what's up mga idol? May gagawin tayo. So, first time na nagpadala sa atin. Na grabe, sobrang gaan. So, ano kaya ito? Ayun, oh. So, tingnan natin kung ano to. Kasi parang, parang kung titimbangin to, wala pang isang guhit to. So, ayan, tingnan lang natin. So, galing po ito sa kay Suliman Archimedes Janaban. So, shout out kay Sir from Mabalacat, Pampanga. So, pina-L B C po ito mga idol. Sa mga gusto magpaalis, pwede kayo magpa-L B C, J N T, Lalamove, Grab. Pwede rin mag-walk-in kapag malalapit. Parang wala itong laman ah. Oh, umiikot talaga siya oh. Madalas kasi nilalagay sa box. Ito parang kakaiba. Ay, board lang. Isang piraso. Yun lang. <laughs> Natawa naman ako dito. Ah, ito yata yung antenna pala. Board lang papadala ni sir. So natanggal, ay, natanggal nga yung antenna. Ito nga yung sinabi pala na may nagpadala board lang, walang... So wala daw signal. Kasi isang antenna yan natanggal oh. So maganda sana kung pinadala lahat para matesting. Ayan. So wala dito mga idol. Wala dito yung buong unit. So ayan, ang gagawin natin ito, palitan natin ng antenna. Ang kagandahan kasi hindi naman natanggal ang mga paa. So madali lang tulagyan. Ayan oh. So ito naman ang mga antenna nito mga idol, kahit sa mga sa ang scrap board pwede ka makakuha ng antenna. So, sig signal antenna po yan. Pag natanggal yan, mawala ng signal. Or hihina ang signal or wala, mawala talaga ang signal. Minsan nasa kung malapit ka sa tower ng signal, mag, magkakasignal, pero kung malalayo, ay hindi ka, hindi yan magkakasignal, lalo na pag nasa loob ng bahay. So marami pa tayong scrap board mga idol, ayan. So ayan. So dami pa nating scrap board, may mga kuhaan pa tayo, ang dami oh. So sandaang piraso pa, ah, two hundred pieces. So may mga, ayan, kahit anong unit mga idol, makakuha ka ng antenna. So may mga ano kasi yan, may mga signal antenna ang mabawat unit. Ayan, kagaya nito meron oh. Yan, ito meron. Oppo A five S, A twelve. So ito yung papalitan natin. Kukuha lang tayo galing dito sa, ayan, mga scrap, scrap na sira. So pare-parehas lang ito ng ano, size. Ayan, hanap tayo ng tweezer muna. So ayan, ito yun mga idol oh, taas. So ito yung kukunin natin, ayan, pare-parehas lang oh. So itong antenna nito mga idol, may polarity ito. Hindi siya pwedeng magkabaliktad. So tanggalin muna natin itong isa. So yung itabi muna natin ito. Tungog kayo na.
Ayan, so gamit tayo ng flux. So ang gamit ko ay, ah, babaan ko ka na four hundred, three seventy. So ito kahit sa scrapboard, kahit lakasan mo siya, pwede kasi sira naman to eh. Doon sa ano mga idol, sa ipapalitan mo, dahan-dahan lang kasi may ano mamaya, biglang pumutok yung board niyan. Pag nagpalit kayo, delikado. So ayan, lagay mo ng flux para madali siya mat-, malusaw ang tingga ng antena. So madali siya matanggal. Kadikit kasi yan, hindi yan basta-basta matanggal. Yan, tanggal na siya oh. So ito yung sinabi kong may polarity mga idol, ayan oh. So ito, hindi ito pwedeng magkabaliktad ilagay. So hanapin mo ito mga idol kasi ito yung pinaka main antenna niya, ito oh. Yung malaking ano na to, butas na to. So kung saan nakatapat to, ayan, pansinin nyo, sa taas to nakatapat mga idol, papunta rito sa taas, sa pyesa, papunta rito, ayan oh. So dapat nakataas ito. So dito naman, tingnan natin mga idol kung saan to nakatapat. Ayan, sa taas din ito. So nakataas din siya papunta doon. Ayan oh. Kasi linya ito, ground ito. Ay be. Oo nga. Ito yung ground. Ito yung, kita ba? Ayan. Ito yung ground, ito yung positive, papunta din sa taas. So ayan, da-, dapat nakaganito siya. Ito yung positive oh. So maraming nagkakamali nito mga idol, kaya nagulat sila bakit ganun pa rin, walang signal. So dapat sundan nyo yung bi-, steps mga idol. Ayan ito. Oh. Yan, yung bilog na yan. Kita ba? Ayan. So yung positive sa taas tayo maglagay. So ayan, tandaan lang natin yan. So gilid muna natin. So bago natin maikabit yan, kailangan, so meron siyang ano, lead mga idol. So maglagay muna tayo ng flux. So ilagay muna natin din sa board holder. Simple tricks tutorial lang ito mga idol. Tagalog tutorial to. Madali ito maintindihan. So kung nakakuha kayo ng idea, paki-subscribe, paki-like ng ating video. At paki-follow na rin at paki-share para lagi kayong updated sa mga bawat video na ina-upload natin. So nag-apply ako ng flux. Importante yung flux mga idol pag naghinang kayo ng mga lead or tingga, ay yung mga ganito, oh. Para ma-, mabilis kumapit yung ika-, ilalagay mo. So kapag may tingga na yan mga idol, matik siya, kakapit yung ilalagay mo. So ayun, gamit muna tayo ng ano. Ito. Medyo kumapal siya. Dapat manipis lang. Yan. So huwag natin kapalan masyado kasi hindi yan papantay ang ilagay mo. So kailangan pa-, pantay siya. So kanina meron kasi siyang ano mga idol. So natanggal ito. Madalas ito, maling angat kaya natatanggal siya. So gamitan nyo ng ano, matulis, or pwede rin kukulang iangat nyo. Kasi kung gagamit ka ng mga metal, mag-, nagkamali ka dyan, matik siya. Mabubunot siya.
Yan. So may, may linya na. So ito mga idol, ground ito, ground. Kaliwa, kanan, ground yan. Ground din ito. Ito yung positive. So ito yung importante na ma-, malagyan nyo ng ano, kakapit yung tingga or yung antenna dito. Yan, naglagay tayo ng konti para mabilis kumapit. Yan. So andito yung silalim. Uh, silipin natin. Kita ba sa video? So ayan, makikita natin yung positive niya. Ayan. So sa taas siya. Ito naman, kung nag-apply kayo nito mga idol, naglagay kayo nito, kailangan nyo rin ng flux talaga. Hindi yan basta-basta masusunog. Sa mga hindi nakakaalam, ang antenna, hindi yan basta-basta masusunog kahit malakas yung ano mo. Tatalon lang yan. O ayan, kagaya niyan, tumalon siya. Oh. Marami kasing flux na ilagay natin. Ayan, baka nakabaliktad. O, tama. So, kapag meron ng flux yan, madali siya kumapit. Sasayaw yan. So, kapag naglagay din kayo nito mga idol, huwag nang taasan ang air o uh, temperature ng air ay yung init kasi pwedeng lumubo ang board, delikado. Kusa naman yan lalapat kapag na ano na. Tsaka hindi yan basta-basta masusunog. Yan. Kapit na yan. O, yan. Sapul na yan mga idol. Kapit na. Kailangan pantay yung pagkagawa mo, hindi tabingi kasi pagpaan yan kapag tumabingi, hindi yan nalapat dun sa board. Yan. So, pansinin nyo, hindi naman siya nasunog. Basta may flux lang. O, ayan, nalagay na natin, oh. Parehas na. O, ayan, mga idol, pantay na pantay siya, oh. Sapul na. So, dahil ito lang ang dumating mga idol, so wala siyang board. So, kaya pala ang gan-gan. So, si sir na bahala dito. So, hindi na ito matanggal kasi maganda na ang hinang, oh. Naka-hot air kasi siya. So, hindi na yan matatanggal mga idol kahit anong gawin nyo dyan. Ano. So, ingat nga lang, paggawa nito, kailangan may flux. Tsaka yung air temperature mo ay tama, hindi yung malakas kasi pwedeng tumalsik siya. So, normal na to. So, ibabalik na lang natin to mga idol. Sapul na. Yan. So, malayo naman sa kamatayan to kasi nandito yung C P U sa ilalim niya. Oh. So, dito, signal lang dumanda dito sa ilalim. Ayan, kabit na kabit na natin. Oh. Saktong-sakto. Tatlo na yung antenna. So, hanggang dito lang tayo mga idol. Sana nakakuha kayo ng idea. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-follow at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood.